Kinumpirma ni Senadora Imee Marcos na humingi ng paumanhin si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa kanya dahil nga sa mga sinabi nito laban sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isang prayer rally nitong weekend. Magugunitang sa naturang pagtitipon, mapangahas na hinamon ni Mayor Baste Duterte si Pangulong Marcos na magbitiw na sa pwesto. Dahil nga sa nangyari, sinabi Marcos na lumapit sa kanya si Mayor Baste at paulit-ulit na humingi ng tawad. Ayon sa senadora, naintindihan niya ang alkalde na emosyonal ito dahil sa sitwasyon ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Aniya, talagang magre-rebolusyon ang damdamin ni Mayor Baste kung iisipin na ikukulong ang ama at ate nito. Tila ang tinutukoy ni Senadora Marcos ang investigasyon ng International Criminal Court sa war on drugs ng dating Administrasyong Duterte. Samantala, dumistansya naman si Senadora Marcos sa mistulang World War sa pagitan ng kanyang kapatid at ng dating Pangulo na itinuturing niyang close friend. Aniya, hindi siya makikisawsaw sa isyu ng dalawa. Magugunita na sinabi ni dating Pangulong Duterte na kabilang sa listahan noon ng Philippine Drug Enforcement Agency ang Pangulong Marcos na itinanggi naman ng PDEA.
Nakakaloka. Yun lang masasabi ko doon dahil nakakaloka. Ang lumapit sa akin ay si Mayor Baste Duterte. Nag-sorry na nag-sorry. Naintindihan ko naman kasi syempre sobrang emotional siya dahil isipin mo naman eh ikukulong yung tatay mo at yung ate mo. Talaga namang mag-re-revolusyon yung kuan damdamin. Sabi ko, "Hoy, ano yan? Bakit pinagsasabi mo yan?" Tapos sabi niya, "Sorry ah, sorry," <laughs> gano'n. Nakakatuwa nga eh. Pero naintindihan ko kasi syempre yung babagabag talaga yung damdamin ng bagets. <laughs> Syempre yung tatay niya at saka yung ate niya.
Ma'am, yung pagtawag po ni former President Duterte na drug addict po si Presidente, how do you feel about it?
Naku, hindi na ako kasali doon. Bahala na sila, kayang-kaya na nila yun.
Pero bilang kapatid po ba, ma'am, nasaktan po kayo sa mga ganong assertion?
Nakakaloka. Yun lang ang masasabi.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.